Guys, so, yan. Andyan na tayo sa Kamay ni Jesus. Akit tayo dyan. And then, maulan po lagi ata din eh. Maulan po siya. Sa Kamay ni Jesus. Andito tayo. So, mabilis lamang pag po kayo nakamotor. So, isang oras at kalahati. Pag ikay nanggaling sa pa San Pablo City hanggang din eh. So, yan. So, tayo maghahanap ng ating kakainan. Tara, dito kainan. Marami po ditong kakainan. And then, merong mga santo. Yan. May pa-ice cream din. May pasalubong. Dito po tayo sa mga pasalubong. And then, may kainan dito. Tara, Daddy, dito. Ito, may kainan. Para tayo nagpasensya na sa ulan. Bilis. Baka tayo magkalagnat. <laughs> Lagi po naulan. <laughs> Lagi po naulan dito. Buti na lang makapal po yung aming jacket. Hindi kami naka-cap. So, ang dami po diyan talaga palang tinda sa loob. Yan. Sa Kamay ni Jesus, oh. Ang dami pong tinda. Oh? Yan. May mga santo. Yan, marami po ditong grocery. And then may mga puon. And then may mga pasalubong. And then tayo, yan. Mga pasalubong. Yan. Ang dami po dito mabibili. Ang dami. Wow. Ay, ito yung special na sinasabi nila. Ayan. Ito yun. <laughs> Ito yung madalas na dinadayo sa kanila. Ayan, ang longganisa ng Lucban, Quezon. 130 per dozen. Madalas pala dito mga puon ang tinda na. Ay, ang dami.
Ang dami pang tinda. Andito na tayo sa food court. Kahanap tayo ng ay, parang masarap dito pansit. Diyan mo ako. Diyan mo ako. Basta ganyan. Thank you. Wala nang ibang kainan dito. Dito lang.
Ano, Greece naman? Ano, Greece?
So, ayan guys. Maraming pagkain dito. Ayan, ito yung dinadayo. Si Lucban Quezon. Ano ba tawag dito?
Longganisang Lucban na.
Ayan, longganisang Lucban. Yan. Ano po yan? Toppings yun ay para mga ano nga? Yung mga tosilog, ano?
Long silog po.
Long silog. Yan. Anong rice po nun?
Plain rice lang, ma'am.
Plain rice. Walang ano, Java rice. Yan. Try natin yun. Yun.
Meron po. Malamig po.
Yun. May pansit din kayo?
Short order, ma'am. Pansit habhab.
Ah, pansit habhab. O, sige. Ay, pansit habhab pala. Diyan ata yung sinusukaan, no?
Opo, yun po yung
Walang pansit na.
Wala po. Yun lang po ang available.
Yun lang. Sige. Yun na lang. Ito, try natin to. Saka yung longganisa.
Magra-rice, ma'am?
Opo.
Ilang rice? Dalawa?
Opo. Yan. Ano po ito? Bola-bola? Yan. Daddy, kape. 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 Kape, de. Ha? Yun nga. Longganisa saka yun. Opo. Longganisang ano ba to, te?